Ang bangayan ni Trump at Zelensky sa harapan ng mga kamera, nasaksihan ng buong mundo ang mainit na sagutan ng dalawang pangulo. Ang press meeting sa White House ay nagsimula muna sa magandang paghaharap ng dalawa. Pabor ang pagpapakilala ni Trump kay Zelensky sa Presidential Oval Office. Pero nauwi ang pagtatagpo sa mainit na pagtatalo. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na lumabas ang katotohanan sa kumulong sagutan. Hindi dahil sa gera o dahil sa anumang digmaan nagtalo ang dalawa, kung hindi sa mas malalim na dahilan na nagkakahalaga ng labing dalawang trilyong dolyares. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Lumabas sa balita ang mainit na pagtatalo ni na Donald Trump at ni Volodymyr Zelensky noong huling araw ng buwan ng Pebrero. Pero bihira lamang ang nakaalam na ito ay may mas malalim na dahilan. Sinabi sa C N N Politics na pinagsabihan ng administrasyon si Zelensky na huwag ilabas ang anumang maselang impormasyon sa harap ng press at huwag lumihis sa usapan ng mineral deal. Ang punto ng meeting ay binanggit ni Trump sa simula pa lamang na sila ay nasa White House upang pag-usapan ang tinaguriang kasunduan. Pero tila iba ang nasa isip ng Ukrainian at gusto nitong ilabas ang sama ng loob sa ginawa ni Putin sa kanyang bansa. Medyo hindi na rin nagkakasundo ang dalawa dahil sa balak ni Trump na peace talk. Ang pagkikita ng dalawang pangulo ay urong-sulong at ang kasunduan sa mineral deal ay hindi mapirma-pirmahan. Kumbaga ang pulong ng dalawang presidente ay parang sinaing na kukulo at kukulo din. Binanggit ni Trump sa simula na pag-uusapan nila ang rare earth na mineral sa Ukraine at kung saan pwedeng dalhin ang pera na pondo upang itaguyod muli ang bansa. Tapos sinabi nito na nakausap din niya si Putin para tapusin na ang giyera. Dito mapapansin ang pagtaas ng kilay ni Zelensky na nagpapahiwatig na hindi ito sang-ayon sa gusto ni Trump. Nagpatuloy ang presidente sa pagbanggit na gusto niyang matigil ang gera dahil sa libo-libong sundalo ng Ukraine at Russia ang namatay. Napansin muli na medyo uminda si Zelensky.
Sa pambungad ni Trump, mararamdaman sa opisina na ang pakay ng administrasyon ay ihinto ang digmaan at ipagawa muli ang nawasak na Ukraine. Bilang kabayaran sa mga pinantulong ng Amerika ay ang tinaguriang mineral deal. Patuloy sa pagtango si Zelensky sa mga pambungad ni Trump. Pinuri pa nga si Zelensky at ang mga general nito, kasama ang buong kasundaluhan ng Ukraine sa matapang nilang pakikipaglaban sa Russia. Sinabi pa nga ni Trump na it's an honor daw ang pagbisita ng Ukrainian sa opisina. Maganda ang vibe sa loob. Tila nagkakasundo naman ang dalawang presidente. Malalim ang eye contact at maaaliwalas ang usapan bukod sa pagginta ni Zelensky sa ibang bagay. Nagpasalamat naman ang Ukrainian kay Trump sa umpisa, pero iba ang gusto nitong pagtuunan ng pansin. Tila lumihis ito ng usapan at ang ipinunto ay ang pagiging terorista at pagiging mamamatay tao ni Putin. Siyempre, hindi na masisisi ang mga Ukrainians kung ito ang sasabihin dahil sa ginawa ng Russia sa kanilang bansa. Pero hindi ba't pinagsabihan ito na huwag lilihis ng usapan? Habang ito ay nagsasalita, makikita na ang mga mata ni Trump ay umiikot sa silid. Kumbaga, hindi ito nakatutok sa sinasabi ni Zelensky o nag-disengage na siya. Siguro nag-iisip na ito kung bakit nalihis ang usapan. Habang patuloy sa pagsasalita si Zelensky, nagpakita pa ito ng mga litrato ng mga Ukrainians na nabihag ng Russia. Pero hindi ito nagustuhan ni Trump. Nang bumaling ang camera kay Trump, bumalik ito sa punto ng mineral deal. Ilang beses niya itong sinabi. Iginiit na napakaganda raw nito para sa Ukraine at para sa Amerika. Nang nagtanong ang mga press kay Trump, sumingit si Zelensky at ipinaliwanag ang kanyang punto hinggil sa kasunduan. Tapos, sinabi nito na malaki ang naitulong ng Europa sa Ukraine, na siningitan ni Trump at sinabing kaunti lang. Tapos sinabi ni Zelensky malaki daw. Kinontra ulit ito ni Trump at sinabing maliit lang. Tapos si Zelensky malaki naman daw. Isa itong cringe-worthy sa buong usapan. Medyo naging awkward para sa dalawa. Gayunpaman, pinalampas ito ng magkabilang panig. Pero mapapansin na hindi talaga pareho ang pananaw ng dalawa.
Binanggit ni Trump na gusto niya munang talakayin ang pirmahan ng mineral deal. Ayon sa kasunduang isinusulong ng Amerika, magtataguyod sila ng isang investment fund o pondo pampagawa sa mga daan-daang nasirang syudad, libo-libong nawasak na gusali at ilang milyong naguhong tahanan sa Ukraine. Pero may kondisyon. Ayon sa mining, merong labing dalawang trilyong dolyares na halagang mineral na pwedeng minahin sa Ukraine. Ito ang pinupuntirya ni Trump pambayad sa Amerika. Kasama sa mineral deal ay kalahati ng kikitain ng Ukraine sa kanilang pagmimina ay mapupunta sa Amerika. Pero tutol si Zelensky dahil walang binanggit hinggil sa seguridad ng Ukraine na baka muli itong atakihin ni Putin. Matapos ang mga tatlumpung minuto ng pagtatanong ng mga journalists at pagpapaliwanag ni Trump at ni Zelensky, sa mga huling bahagi ng press con nagsalita si J D Vance, ang vice-presidente. Pinariingan nito na matitigil ang giyera sa madiplomasyang paraan. Sinabi niya na the path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. Dito medyo kumulo ang sinaing at nagsimulang magsagutan ng Vice at si Zelensky. Sinagot ito at sinabing hindi daw marunong sumunod si Putin sa mga kasunduan. At anong diplomasya ang pinagsasasabi? Ika ni Zelensky kay Vance. Ayon sa bise, hindi raw ginagalang ni Zelensky ang pagpunta niya sa White House at ang katungkulan ng Pangulo ng Amerika. Nagsalita na rin si Trump at pinagsabihan nito ang Ukrainian na kulang ito sa pasasalamat sa mga tulong ng Amerika. You don't have the card, sabi ni Trump. Ibig sabihin, walang pampusoy ang Ukraine para manalo sa giyera laban sa Russia. Pero kung makikipagkasundo ito sa mineral deal, meron siyang panghahawakan sa digmaan. Baka raw magkaroon ng ikatlong digmaang pangdaigdig kung hindi titigil ang gulo. Nagpaliwanag naman ang Ukrainian. Pero sinagot ito ni Trump na hindi nga raw maganda ang posisyon ng Ukraine. Ilang minuto nagsagutan ng dalawa at nagtaasan ng boses at sabay na nagsasalita habang namangha ang buong press sa kanilang nasaksihan. Imbis na maghapunan ng bisita sa White House, ito ay bigla na lang umalis. Sumabog ang bangayan sa Oval Office at naging laman ito ng napakaraming balitaan sa buong mundo, pati sa Europa. Paglisan ni Zelensky mula Amerika, nagtungo itong Europa at tumanggap ng magandang pagsalubong mula sa mga pinuno doon. Sa N P R News noong March one sinabi na muling pinahayag ng Europa ang pagsuporta nila sa Ukraine. Ayon sa ulat, suportado ng Britanya at ibang bansa sa Europa ang mga Ukrainians. Ayon din sa Conservative Party ng Britanya, respectable diplomacy was essential for peace and that a divided West only benefits Russia. Sa madaling sabi, kung hindi magkakaisa ang kanluran, matetepok sila sa Russia.
Anong aral ang mapupulot dito? Makalipas lang ang ilang araw, nagpahayag si Zelensky sa X. Nagpasalamat ito sa Amerika sa kanilang pagsuporta. Nagpasalamat din siya sa pag-imbita sa kanya. Nagpasalamat din ito kay Trump o sa POTUS at sa Kongreso. Nagpahayag din si Trump sa dahil at sinabi na hindi pa raw tapos ang mineral deal ng Ukraine. Kailangan lang daw na tumanaw ng utang na loob si Zelensky. Siguro malalaman natin sa hinaharap kung papayag si Zelensky sa kasunduan. Katulad ng sabi nila, without counsel everything fails, but with many advisors, plans prevail. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.